Hi! Welcome to our vlog!
Hi! Welcome to our vlog. We're going to the moon. See there.
<laughs> Shout out ka na, sis.
Shut up!
Yung binanggit lang yung araw.
Wala naman eh.
Ah, siya. Sorry naman.
Boss, shout out ka no? Shout out!
Tutor po tayo. Ay, shout out! Pakalbog! Shout out! Pakalbog po, Pampanga.
Palbog po ang Pampanga.
Uy!
Ay, pinas kay Ranch yan.
Ano yun? Ano yun?
Ayan, nakaikon.
Kaya kayo.
Sali ko pang makanta ka bigay kitang tayo eh.
Hindi niyo pang kayabe kayo. Sige.
Agila. Ano sitang karikay yan?
Sige, tuloy mo yun. Agyo mo yun. At yun ay ken, ken dulo na ng dila mo eh. Ila, ikutan mo na yan. Ikutan mo na yan. Ikutan mo yung dila na.
Eh,
Salamat.
We're here again. <laughs>
we're alive.
Oh, what?
Mahina signal.
Sorry na po, mahina po kasi ang signal. Uy, hi po sa four thousand viewers.
Hello po.
Shout out daw po.
Shout Shout out sa four hundred thousand na viewers.
Shit.
Sis Vanessa, shout out ka no.
Shout out, enjoy watching.
Subscriber daw.
Magmabilis na pamoreta.
Hindi, basta mag-follow kayo.
Follow po. Follow you again po. Yun again po, San Juan del Bridge. Lahat ng San Juan dito.
Pulilan rin.
Para ka akin, para maalaala mo kaya.
Alam mo kaya.
Parang kasi ikaw nga rin mag-imod ko bagay. Dear Ate Charo. Iniwan ako ng boyfriend ko. Anong pakiramdam? Ouch, it hurts.
Ngayon ako sawi.
Ay, ah.
Ano daw ang viewers tamo?
Ano yung sapad ng tali, oh?
Ayan daw po. Nakasapad daw po yung pale.
Ay, lawin mo kanita na akong panyo. Pag Messi, kaya nga ikakalabi ko yan.
Malapit na po kami sa Arayat. May na talaga yung signal. Slow connection.
Tapos kokorbet dito sa wala na.
Dire-diretso lang po kami. Tapos pag may nakita kaming kanto, kukorbet ulit kami.
No station. <laughs> Hi, ate!
Hi, ate!
Thank you po sa ano mo, sa Liglig Bata ka suporta ka rin V M C Angels. I love you po.
I love you, Baba.
I love you, ate.
Babata. Oo, oo, oo. Oh. <laughs>
Arong ko nga.
Araw niya ang ganuhan.
Alimang pin, mata ko wala mo.
Aray, kumusta naman yung ilong?
Parang kaya kami flexible na lalakad lang po.
Yan ang pangsisig niya, sis.
Say.
Ah.
Inga ing mata ko apya ko la. <laughs> Ingarong ko.
Ating whisper with wings, ating arrow with wings.
Ano na? May pagkaya kami pa siya tinimon kami. Diyos ko, maka-smile ka naman.
Tutugilan eh.
Oh, my goodness.
Mama, wala mo na tang aasap mo mo na.
Oh. Tutugin mo mo ken shape pa.
Ay, dito na po pala kami.
Dami ka laman niya, bagay ka na ako.
Saan na tayo?
How?
O, itang kaimi, itang tagasabi ng mga karintano.
We are here in Barangay San Vicente. Ali pa?
<laughs>
Go.
Oh, San Vicente.
Oh, shout out.
Go ba?
Shout out. Shout out, Ate. Shout out, Ate Maya. We are here in San Vicente. We going to <laughs>
Are going to...
<laughs> Diyo mo yan.
are going to the moon.
<laughs> Agyo mo yan.
Oh, ito na po yung... Ayan, up,
Eh,
Oh.
up.
G M.
Ay, hindi po dyan.
Ayan dyan.
Hindi po kami doon.
Hindi po yan. No, no.
<laughs> Ano lang yon.
no, no, no.
No, no, no. Ayun na po yung daan. Walang katapusang daan.
Ay, karakala.
Birthday yata yun.
Bale. Ninanong na.
Ay, ba't
Birthday soon.
May birthday.
pag ay, ano yata?
Eh, excited ta ka rin.
Kasal. Oo, magbalik kayo po.
Mag-intermission. <laughs> Boss, mamili na ka rin.
Ay, malati na to.
<laughs> Pangpurutan tayo.
Burindeta kang kay.
Pang goods.
Kang parang dude.
Ito nga po, good si Babuna na kita ang ulaman.
<laughs>
Ay la, hybrid la, hybrid. May lahi.
Hi, Sir John. Mm-mm.
Thank you for the
Hi, Sir John. Thank you po yung t-shirt. I love you. Mua, mua, chup, chup. God bless po.
Sir John, Beshi, Juanito Manuntag Junior
<laughs> Kompleto.
Kompleto.
<laughs> Thank you. Alben, Alben, may pagkain miya po tayo ni. Pag-shoot mi yung mala na ini.
O na,
Baka naman meron pang isa. <laughs>
ano yung palda ay pametong?
why.
Pag-shoot mi kayang maybe this time.
Lahat sa metro nga ang garin.
Ay, wo. Thank you, Sir John. Sa ulitin ulit.
Eh, kaya masakit pantalon.
Sinobra na kayo. <laughs>
Thank you din po, T V, for sponsor. <laughs> T V, T V ng bayan.
T V. T V ng bayan. Baka naman.
T V ng bayan.
Sus ka bagay mo? Oh.
<laughs> Baka naman.
T V, baka naman. <laughs> O, ikaw naman. Ikaw naman.
Oh, T V.
Wala akong T V. Ay, ko.
Galapa.
Nakikala ko ngini. Magmasagan dati ito pa Santa Cruz, mga nakakalakot.
Oh.
Ma- makala ka kung gigigig ka.
Na silayan ko na.
Hi po sa aming three hundred viewers. Happy watching.
Enjoy watching too. Say shout out ka, no? Shout out! <laughs>